Mga Lods, basahin natin. Pinabulaanan ni House Majority Leader Manix Dalipe ang umuugong na mga balita na may ini- ihahaing impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Wala aniyang basihan ang mga balita na pinaplano ng ilang mambabatas na maghain ng impeachment complaint, complaint laban sa Vice Presidente. Sa panig naman ni Deputy Majority Leader Erwin Tulfo, kinausap at nagtanong siya sa key leaders ng Kamara at sinabi rin nito na walang katotohanan na pinagpaplanuhan ang pagpapatalsik sa ikalawang Pangulo. Alam nyo, ang pagsabihan nyo ng fake news, di ba, si France Castro, siya yung pagsabihan nyo ng ganun. Kasi siya lang naman itong panay sabi sa mga media na yung iba daw kongresista ay may plano daw maghain ng impeachment complaint laban kay V P Inday Sara. Di ba? Pagsabihan nyo ang kapwa nyo kongresista, lalo na yang si France Castro, na wala nang ibang ginawa, di ba? Kundi atakihin, di ba? And at the same time, harangin ang mga magagandang plano ni V P Inday Sara. And di ba, makikita naman natin, no, kumakalat, no, uh, sa sa kahit saan man, sa TikTok, sa news, no, yang si France Castro, yan naman yung nagsasabi na nakaplano, may plano maghain ng impeachment complaint. Di ba? Kaya pagsabihan niyo yan si France Castro kasi siya po, no, ang <laughs> nagsispread ng fake news. Pero ang tanong mga Lods, fake news ba talaga? Di ba? Fake news ba talaga? Or dumidepensa lang kayo para kunwari hindi, di ba? Hindi totoo. Para kunwari wala kayong plano. Ay nako, di ba? As long as andyan pa yang si France Castro at mga makakaliwang grupo sa Kongreso, as long as andyan pa yan sila, hindi nyo maiaalis, no, sa taong bayan na may masama kayong binabalak. Kasi kasamahan nyo yan si France Castro eh. Di ba? Pagsabihan nyo yan. Kasi siya ang number one fake news spreader. Siya ang number one na nagpapagulo. Di ba? Kung ano-ano ang mga sinasabi, kung ano-ano, di ba? Ang, ang mga pinupuntirya laban kay V P Inday Sara.